Yon, what's up mga kagaston? Another video for today. So meron tayong ginagawang motor ngayon. Ang model nito 2017, no sir? 2017 ba to sir? So yun, 2017 ayan si sir. Pinuntahan tayo dito sa shop. So magsi 7 years. Bale, first time pa lang matothrottle body cleaning kasi yung motor medyo na-stuck din at saka ang odo nito 26,000 yata or magti 29 sabi ni sir. Hindi ko na kasi na-check kasi nagpalit din tayo ng headlight lens. Ayun yung kanya, basag. Pati cowling, pinalitan din natin. So ayun, may pag-uusapan tayo about sa dumi na pumapasok sa makina. Paano ba pumapasok? So ito, papaliwanag natin. Pero bago lahat, intro muna. So ayun, ang motor ni sir, stock-stock. So ayan na, stock-stock. So paano nga ba pumapasok yung dumi sa makina? Kasi may nag-comment sa upload natin, previous upload natin, hindi daw pumapasok yung dumi sa makina. Lalo na kahit naka-open TV ka, hindi daw pumapasok. So wala naman akong sinabi kasi doon na umaakyat yung dumi papuntang taas. Kasi daw merong valve seal, yan, meron daw valve seal kaya hindi pumapasok yung dumi sa taas. Hindi naman talaga papasok yung dumi sa taas. Lalo na sa mga cam, hindi naman papasok doon. So, papasok ang dumi kasi yan papuntang barbula. After ng barbula, doon sa mismong chamber niya, tapos patungo sa piston, hanggang sa tatamaan din pati yung mga block. Paano nga ba nangyayari yun or paano pumapasok? Unang-una, for example, carburetor or throttle body. Una yan, papasok yan dito sa ating throttle body kapag marumi na. Lalo na kapag ikaw ay walang air cleaner, mas madaling pumasok yung dumi dyan. So eto si sir, meron niyang air cleaner. Pero tingnan mo, 26,000 odo. Ayan, kung gaano karumi dito sa bunganga, lalo na dito sa loob. Ayan, ganyan siya karumi. So ayan na, mismong throttle body pa lang yan. Tapos eto yung manifold. Oh, manifold. Ayan, tignan nyo kung gaano karumi yung mismong manifold. Ayan. So kapag yung dumi na yan, pumasok sa makina, diretso yan sa barbula. Oh, sasabihin na naman, hindi pumapasok yung dumi sa barbula. Oh, eto yung barbula. Ayan.
Ayan, makikita mo dyan yung barbula. Ayan, yung butas na yan, ayun yung parehong exhaust valve yan. Ayan. Dito pa lang, makikita mo na yung mismong barbula. Tapos tignan mo yung bunganga ng barbula. Ay, bunganga ng intake, kung gaano karumi. Oh. Papasok kasi yung mga dumi na yan sa mismong barbula dito, palabas ng chamber. Ngayon, pagdating sa chamber, naiipon yung mga dumi yan sa mismong chamber. Tapos, naiipon din yan patungo sa mismong piston. Pag sobrang dami na ng dumi, pumupunta na yon sa gilid ng mismong piston, napupudpud yung piston ring, tapos tatama na sa mismong gilid ng block, kaya nangyayari, nagagasgas pati yung cylinder block. Yan yung mga nagiging possible na tinatamaan kapag ikaw ay throttle open or open throttle body. Kasi natatambak yung dumi. Pwera na lang kung masipag kang maglinis. Especially sa mga naka-open TV, sinasuggest ko kasi dyan, 3 to 4, 3 to 5,000 kilometer, nagki-cleaning ka dapat. Ayan, dyan pumapasok yung dumi. So, wala akong sinabi dun sa vlog natin na pumapasok dito sa taas. Pumapasok dito sa taas. Hindi naman talaga papasok dyan. Kasi nga, unang-una, yun nga, sabi mo nga, merong valve seal. Merong valve seal kasi yan dito sa taas. So, pumapasok yan dun sa loob, sa baba. Papasok yan sa baba, sa loob ng mismong ano, sa mismong chamber ng makina. Tapos, patungo sa piston. Hanggang sa yung katagalan, titirahin pati yung block. Kaya, yung iba, ang odo pa lang is 30,000, 40,000, 35,000, or 40, yan, mga 45 ganyan, nare-refresh na. Pero yung mga stock-stock, minsan ang odo nasa 55, 65, hindi pa nagpapa-refresh. Tulad nung motor ko, hindi naman sa inaano ko. Ang motor ko, ang odo niya is ano na, malapit na mag 100,000, nasa 97,000 na mahigit yon. Hindi pa yon na-refresh. Pero, pagdating dito sa balancer, kasi nga yung Raider FI, ang pinakaunang maintenance niyan sa balancer at water pump, nagpalit na ako niyan ng dalawang beses pagdating dyan. Pero sa mismong dito, hindi pa tayo nag-refresh. Never pa tayo nag-refresh kasi nga di pa naman siya kailangan ni-refresh. So ayan, dyan pumapasok yung mga dumi. Ayan, ayan yung mismong barbula. Dyan pala makikita mo na yung barbula. Ayan. Kaya sa mga nagsasabing hindi pumapasok sa barbula yung dumi, ayan, makikita nyo yung proof.
Tapos yung magsasabi nun, hindi naman mekaniko. <laughs> So ayun, konting kaalaman lang to kaya nag-video tayo. So hanggang dito na lang yung video. I-cleaning muna natin yung motor ni sir. So sana meron tayong napaliwanag sa inyo kahit konti lang. So shoutout sa mga basher, wala akong paki sa inyo. Basta ginagawa ko lang yung trabaho ko. Tamang trabaho lang. <laughs>